Good vibes naman tayo mga bunso. Isang Japanese na sikat na artista dito ang pumasyal dyan sa atin sa Pilipinas. Ang lugar ay sa Pangasinan. Gandang-ganda siya sa dagat sa Pilipinas. Ang artistang ito na Japanese ay isang komedyante.
Mag
Magta-try to challenge daw siya kasi may fiesta, labanan ng Pakwan Challenge. May piyestang gaganapin dito sa Pangasinan. Ready ready na daw ang komedyanteng Japanese.
Kaya
Kayang-kaya niya daw talunin ang mga Pilipino. Nakakatuwa itong channel na ito. Minsan kasi binibida rin nila ang bansang Pilipinas sa mga T V program dito sa Japan.
So
Sobrang excited na daw ang Hapon. Ready ready na daw siya makipagsabayan sa fiesta, sa labanan ng pakwan. Heto nga tuwang-tuwa siya dahil nakita niya yung mga nagpa-practice kung paano kainin ang pakwan.
kung
Natatawa siya, ganun daw pala. Kaya sinubukan niya naman mag-practice din.
kaya
Ginawa niya naman yung the best niya sa pagpa-practice. Pero kaya lang parang nahihirapan siya. Parang nabubulunan na para bang masusuka. Pero hindi pa rin nagpapigil, magpa-practice pa rin. Nakakatuwa talaga tong Japanese na ito. Halos parang mabubulunan na siya at parang masusuka na. Practice pa lang naman. Eto nga't nagsimula na, ang kanyang mga kalaban ay Pilipino at Pilipina.
na
Nakikipagsabayan din siya sa exercise. Sobrang nakakatuwa ba? Unanahan sila sa pakwan na makakuha. Ito daw yung Pakwan Fiesta. Ready ready na daw siya makapaglaban. Nakakatuwa para silang mga bata. Ngayon ko lang din nakita ang ganitong fiesta. fifty tao daw ang lalaban. In ten minutes. Tuwan-tuwa talaga yung Japanese. Tapos kung ano-ano yung mga ginagaya niya para nagbalik sa pagkabata. Kaya marami ring Hapon na gustong mamasyal sa Pilipinas.
Nas
Nagkakatuwaan silang lahat. Nakakatuwa lang panoorin na merong ganito magandang program dito sa Japan sa Pilipinas.
tung tungkol.